Alam mo ba na isa sa tatlong general root causes o sanhi ng pagkakasakit ay ang paghina ng ating vitality? Ano ang vitality? At paano nakakaapekto ang lagay nito sa ating kalusugan? Ang vitality ay ang brain nerve power natin. Kumbaga, ito ang brain battery natin. Lahat ng bodily processes gaya ng digestion o pagtunaw, elimination o paglabas ng dumi, metabolism, reproduction, healing at pagre-repair ng katawan ay nakadepende sa brain power or brain battery natin. Kung laging puyat, naninigarilyo, nakakalanghap ng mga usok o polusyon, umiinom ng alak, energy drink, mahilig sa kape, tsaa, o anumang caffeinated drinks, gumagamit ng vetsin, laging kumakain ng labis, o nag-overeat, nag-overwork, nagsasarili, palaging stress, nalilipasan ng gutom, at nagbabasa kahit pagod, ilan lang ang mga ito kung bakit humihina ang ating vitality. Ika nga napapasma. Kapag humina ang iyong vitality, hihina rin ang resistensya ng iyong katawan. Kapag humina ang resistensya o immune system, tiyak mas madali kang kapitan ng mga pathogens, infection, at mga sakit. Kung gusto mong lumakas ang vitality, sundin ang mga batas ng kalusugan. Iwasan ang mga excess o labis, gaya ng overeating, overwork, overstress, gawing regular ang oras ng kain at tulog sa gabi. Kumain ng whole grains, gaya ng black rice, seeds, and nuts. At iwasan ang mga bisyo, inumin at pagkain junk o processed foods. Muli, ito po si Doc Edward, laging nagpapaalala that health is not by chance, it's a choice.